So, yon, welcome back sa isa na namang vlog, mga kababayan natin. So, ngayon ay walang pasok. Ayan, sarado tayo. Sarado yung, ito yung pabrika namin, mga kababayan. Yan, sarado lahat yan. Kasi walang pasok. Ano ngayon? Holy Thursday. Tama ba? <laughs> Nawala na sa Pinas, di na alam eh. So, dito wala din pasok. Kasi di ko alam kung sineselebrate din nila yan. So, kahapon, Miyerkules na umaga, yung mga video ko or sa iba din dito sa Taiwan, particularly sa ay, Howlin ba yun? Yun ang talagang daming damage. Pero ito, yung mataas na building, yun, bago pa. Hindi na ano, yung lalim yata yan, nasa 8 feet yung binao nila dyan. Ganon, tinibayan na nila eh. Kasi may nangyari na lindol dati. So dito sa amin, may nadali din ito. Yung isang roll up door, ayan yun. Yung nilagyan ng ano sa gitna, kung nakikita nyo. Yung nilagyan ng parang palatandaan ba? Para wag galawin. Nilagyan ng tali oh. Nadali ang kahapon, bumigay. Parang lahat ng ano niya na-store sa taas bumagsak, kaya narangan muna ng kahoy sa baba oh, para hindi magtuloy ba. Ito lang yung nadali sa amin. So good thing pa rin kasi walang casualty dito sa amin sugatan. Ito lang. Sa mga makina wala naman. Yung truck nga namin kahapon, nakita niyo dun sa video ko, kasi 7:58 yon. Halos mag 8 na. So 8 ang pasok namin. Paalis na kami noon. Yung truck namin biglang namatay. Naglock, kaya nasa loob kami. Naglabasan yung mga tao. Nasa loob kami. Hindi kami makalabas kasi nga naglock yung pinto. Namatay bigla yung truck. Hindi na mabuhay, tapos umalog ng umalog. So, ayun. Kaya hindi ko na video talaga yung na mismong sobrang alog kasi nga nasa loob kami. So, ganun ka tindi yung lindol kahapon. Ito, nangyari oh. Damage. Ayan. Lumabas na sa ano yung ano, pinakadulo niya. Hinarang lang yung paleta dyan para maano siya, <clears throat> ma-stop ba. Lagyan na muna ng palatandaan.
Ito lang. Ito lang yung nadali sa amin. At least ano, walang casualty ba. Grabe pagkasira oh. Lumabas talaga yung mga ano niya oh. Oh. Dito oh, naglabasan talaga. Tapos doon oh, tiklop. Sobrang lakas kasi nun. <clears throat> Lumindol na dati dito eh. Pero hindi ganun kalakas. Kahapon yung ano, <clears throat> sobrang lakas. Buti nga sa biyahe namin habang bumabiyahe. Kasi tuloy pa rin ang trabaho noon. Iba dito eh. Kung sa atin, uwian na. Dito iba. Hindi takot ang mga tao sa lindol dito. Mas takot sila sa baha. Yun yung walang pasok. Pero pag lindol, pinaghahandaan kasi nila eh. Like for example niyan, ang lalim ng baon para matibay. Tapos nakita ko yung flooring niyan. Dikit-dikit yung mga bakal eh. Ito. Wala talaga, ganun talaga. So, ayun lang. Sana yung pag-pray natin yung sa natamaan talaga. Tapos, alam ko nga may mga Pinoy na rin na kapwa natin kababayan nasugatan. Sana hoping your fast recovery. Oo. Sana kukunti lang ba? Kasi sa parang 800 sugatan na yata o 900. Tapos siyam na yung natalang patay. So, sign siguro yung nakaraang mga gabi din na sobrang init naman dito. Ngayon nga oh, alas 8 pa lang pero tirik na oh. Sobrang init dito ha, pero first time ko rin ma-encounter yun na lumakas, umulan ng sobrang lakas, hangin, nagliparan nga yung mga sako eh. Yung mga sakong malalaki walang laman, nagliparan. Tapos yung basurahan nga namin, ang layo ng pinulot namin. Siguro sign yun para na magkaroon ng malakas na lindol. Right, dito na muna. Pag-pray natin yung mga kababayan natin dito. Siyempre yung government at yung mga nasirang mga factory kasi yun yung hanap buhay din natin mga Pinoy eh. Lalo mga Pinoy na nandito, mga kababayan. Nakipagsapalaran tayo eh. So yun, keepsafe everyone.